Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Go.
O kay sarap
Isang mapayapang araw po sa inyo, kaagapay. Kamusta ka na? Naway nasa ligtas kang kalagayan kahit na patuloy ang pagdaan ng mga pagsubok nitong mga nakaraang araw. Maaring may mga bagay na bumabagabag po sa inyong puso, mga pangyayaring nakakatakot, nakakapagod, o mahirap unawain. Nasaan ka man ngayon, nasa biyahe, nasa trabaho, o tahimik na nakaupo sa isang sulok ng iyong tahanan, salamat sa pagpiling makinig. Maligayang pagdating sa hardin po ng panalangin. Ito po'y isang safe space kung saan maaari mong itong sandali, uh, ihinto ang sandali ang iyong pagtakbo na, ng mundong ito. Isang ligtas na lugar upang manahimik, magnilay-nilay at makipagkasundo sa Diyos. Ako po si Pastor John Castillo at uh, sa kalmadong umagang ito ng Miyerkules, samahan po ninyo ako dito sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay po ng Sambayanan. Ang hardin po ng panalangin ay inihahandog bilang isang safe space, isang sandaling pahinga mula sa takot, alinlangan at pagod. Kaya't kung maaari, bitawan mo muna ang iyong mga alalahanin. Ito po ang hardin ng panalangin. Mapapakinggan po mula Lunes hanggang Linggo. Anim na pastor ang inyong makakasama dito at bawat isa'y handang samahan po kayo sa panalangin at paglapit po sa Diyos.
Bago po tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Samahan niyo po ako. Let us pray. Panginoong Diyos, magandang magandang umaga po, Lord. Salamat muli sa buhay na kaloob niyo po sa amin. Binubukas po namin aming mga puso at isipan sa inyong pangangaral, nawa ang banal na Espiritu sa aming babasahin at pag-aaralan mula sa inyong mga salita, siya pong magturo upang ito'y maunawaan namin at higit sa lahat sa biyaya niyo, masunod po at maisabuhay. Panginoon, uh, allow your people, allow mga kababayan namin na uh, wag po mabuhay sa pagkabalisa, but to cast their cares. Ipaubaya sa inyo ang kanilang mga worries, uh, nalalaman at tinuturo ang katotohanan na mahal niyo po sila. Pagpalain niyo po ang aming hardin ng panalangin ngayon sa matamis na pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen at Amen.
Hello po.
Nagbabalik po ang hardin ng panalangin. Ako po si Pastor John Castillo. Makakasama po niyo tuwing araw ng Miyerkules dito nga po sa programang Hardin ng Panalangin. Kamusta na po kayo, kaagapay? Lalo na po sa lahat ng ating mga kababayang nakikinig mula po sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas at siyempre sa ibang bansa. Lalo na po yung ating mga minamahal na O F Ws. Alam namin hindi ho madali ang inyong sitwasyon. Ang malayo sa pamilya, ang pagharap sa mga hamon ng bawat araw. Kaya't salamat sa pagsama ninyo sa amin ngayon. Dalangin po namin na kayo'y nasa mabuting kalagayan. Naway patuloy kayong ingatan po ng Panginoon sa inyong kalusugan, isipan, damdamin, kabuhayan at higit sa lahat po sa inyong buhay espiritual. Kahit hindi po tayo magkasama sa iisang lugar, kasama po kayo sa aming panalangin dito po sa Hardin ng Panalangin. Tayo ngayon po ay tutungo sa ating devotion. Ang ating pong uh, tema para po sa uh, linggong ito ay Justice Fulfilled in Christ. At uh, sa umagang ito, babasahin po natin ang Romans chapter five verse nine, pero isama po natin ang Romans chapter five verse eight at verse nine. So if you have your Bibles, turn with me uh, sa e-Bibles o mismong Bible ninyo.
Nasusulat po rito mga kapatid sa Romans chapter five, verse eight. But God shows His love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Verse nine, since therefore we have now been justified by His blood, how much more shall we be saved by Him from the wrath of God? Una sa lahat po, atin pong unawain, ano po ba ang ibig sabihin ng justification by the blood of Jesus Christ? Yung justification po, yun yung sa Tagalog, inaaring ganap. Ito po ay deklarasyon po ito, no? Manifestasyon na ikaw ay matuwid, declared or made righteous before God, not before man, ha? So, titingnan po natin, before the Holy God, He's a perfect God, perfectly righteous. Ngayon, ito po actually ay mga kaagapay, mga mahal na tagapakinig, ito po ay yung mahalagang mga katotohanan ng Ebanghelyo ng Panginoong Hesus, yung mabuting balita. Dito po kailangan nating isipin, una sa lahat, yung problema po ng lahat ng mga tao. Ano po, ang dami po nating problema, pero yung pinaka-problema po natin, at yung po ay tayo'y, lahat po tayo, makasalanan. Romans three twenty-three says, For all have sinned and fallen short of the glory of God. The glory of God, kaya yun ay perfection. Marami kasi sa atin sinasabi natin, hindi naman ako ganun kasama. O, masama ka pa rin, <laughs> hindi ka lang ganun kasama. Or sabihin natin, meron talaga tayong masasabi, uy, para kang santo o santa, napakabait mo. But the standard of God is not ninety percent good, ninety-five percent, hindi nga po ninety-nine point nine, kundi one hundred percent. Yan yung perfection ng Panginoon. We have fallen short of that standard. Ano po? At masasabi, eh ano ngayon kung makasalanan tayo? Anong problema nun? Yan ang totoo. Problema ito kasi meron po itong consequence. Meron po itong penalty. Masasabi nga po nating parusa. Ang sabi po sa Romans six twenty-three, for the wages of sin is death. Ang kabayaran po ng kasalanan ay kamatayan. Higit pa po sa pisikal. Yun yung spiritual na kamatayan na pagkahiwalay sa Diyos at sa Biblia, ito talagang parusa. Totoo po ang impyerno at walang hanggang kapahamakan. Ano po? Now, with this problem of man, in the gospel of Jesus, we preach on this, nagbigay po ng solusyon ang Diyos.
Dahil ang Diyos po ay hindi lamang matuwid, kundi Diyos ng pag-ibig. Paano po yung solusyon? Well, ang sabi nga po, di ba, sa Romans six twenty-three na, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life, no? Ah, kay Kristo Jesus. Buhay na walang hanggan. You don't have to go to hell, you can go to heaven. Yan yung solusyon. Now, paano po ito? Okay? Paano po ito uh, naisakatuparan, i-apply? Tandaan po ninyo na ang kabayaran po ng kasalanan ay kamatayan. We will find that Jesus Christ became our substitute. Na-prophesied po ito sa Isaiah fifty-three and verse five. In reference to Jesus, no? Makikita mo, He was pierced for our transgression. He was crushed, no? Because of for our iniquities. Na kesa tayo ang humarap, lahat tayo, impyerno punta natin. Sa pag-ibig ng Diyos, kailangan masatisfy yung justice of God. Ang kasalanan ay kailangan bayaran. Nag-volunteer voluntarily nga po ang Panginoong Jesus. He became our substitute. Kaya sa Kalbaryo, He bore our sins. At dito po masasabi na justification by the blood of Jesus Christ. Blood of Jesus Christ. Ibig sabihin, life is in the blood. When He, when you say blood of Jesus Christ, He shed His blood unto death. He died, no? To pay for our sins. So bayad ang kasalanan sa Kalbaryo. Kaya ang ano natin, paano ito mararanasan? As we preach the gospel of Jesus, sinasabi natin sa tao, sa lahat ng Pilipino, makasalanan tayo, may parusang walang hanggang kamatayan, pero mahal tayo ng Diyos. Ang Panginoong Jesus, ang naging substitute natin, binayaran niya. And you could really see, nandiyan pa rin ang katwiran ng justice of God, no? And nabayaran sa Kalbaryo, ang tanong, what must I do now to be saved? Ang sabi po ng iba, ah, kailangan magpakabait ka, magsimba ka, tumulong ka sa mahihirap. Mahalaga mga yon. But these are not uh, the way to salvation. These are manifestation, the fruits of salvation. How? When that question was asked, what must I do to be saved? Ang sagot po ni Apostol Pablo, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Diba? Maging sa Romans ten, you confess with your mouth Jesus is Lord, maniwala ka sa ginawa niya sa Kalbaryo at ang kanyang pagkabuhay muli, ito'y ibig sabihin, He really paid for our sins, victorious siya. You will be saved. At hindi lang yon. In Christ, hindi lang salvation, di ba? Sa Second Corinthians five seventeen, ano pong sabi doon? Ang sabi po doon, if any man be in Christ, he is a new creation.
So yun po ang una dapat nating tingnan. Anong ibig sabihin ng justification by His blood, by Christ's blood? Ito is spiritual, basically. Na tayo makasalanan, dapat punta sa impyerno kay Kristo Jesus. Pag tayo sumampalataya sa Kanya at sa Kanyang ginawa sa Kalbaryo as our substitute, His atoning sacrifice, we will be declared justified, uh, righteous before God. So makakapasok ka na sa langit, tanggap ka na. Perfect ka, hindi ikaw, si Kristo na sa iyo. Ngayon, ano po yung biblical insights right here, no? Sa panahong ito na may rami tayong crisis, our crisis of corruption in the Philippines. How do we connect all of these truths? Number one, nakita po natin sa dami ng mga problema. Sabi, bakit ganun? Wala hong perfektong Pilipino. Wala hong perfektong leader ah, ng Pilipinas. Tao lahat yan, Pinoy lahat. The root problem is, every Filipino is a sinner. Pero mawawalan ka ba ng pag-asa? <laughs> Pero take note, as we reflect upon it, yung initial correction solution. Ang initial dito, even on the spiritual aspect, the sin was paid. That is the justice of God. Yung kasalanan kailangan bayaran. Kaya nga, tama pa rin, no, na kailangan magkaroon po ng hustisya. Ang panalangin natin sa mga investigasyon, sa proseso, dapat lumabas ang katotohanan. The facts should be known, evidences. And so the guilty public official, corrupt official, should be given the right punishment. This is biblical. This is according to the will of God. This is pleasing to God. Diba? Jesus himself received the punishment for our sins as a substitute, but the justice is right there. So, hanggang doon na lamang po ba tayo, mga kapatid? Paano yung mga darating na araw? Maraming mga suggestions, maraming mga calls. But you know, as a Christian, tayo pa mga kapatid, that's the initial solution. We protest and seek justice and pray for justice on a human level. But the third one is the ultimate solution. Ano po yun? Lahat ng Pilipino, lalo maging opisyal, mali sila, masama sila, huwag nating tuluyang ika nga kapuutan. Magkaroon tayo ng pag-asa, may pag-asa sila. How can they be saved? How can they be transformed? Alam mo, pwede magbago eh kay Kristo Jesus. So mga kapatid, as we apply all of this, no? Yung, yung power of transformation in Christ, through faith in Christ Jesus, hindi lamang kaligtasan. Yes, mga kapatid, we will be praying for the nation. Let justice be served. Pero tayong mga Kristiyano, hindi lang hanggang dito sa buhay na ito.
We need to pray for all Filipinos, those who are in government, lalo na yung mga corrupt na sila'y kaawa ng Diyos. They need to hear the gospel. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Let's pray for them. Let's share with them the gospel. And by the grace of God, if they believe and receive Jesus into their lives, mga kapatid, ah, yung mga corrupt, yung mga may problema, ah, yung mga guilty, bagamat kailangan silang makatanggap ng kaparusahan, dalangin pa rin natin, Lord, kaawaan nyo, na hindi lang sa buhay nito, kundi sa susunod, makaranas pa rin sila ng kaligtasan kay Kristo at tunay na pagbabago. Kaya mga kapatid, no, do not forget ah, that the ultimate solution is Jesus in the heart of every Filipino and every Filipino leader. Shall we pray? Panginoon, maraming salamat. Lord, grabe ang greediness, ang kasakiman sa puso ng tao, lalo na sa mga corrupt. Lord, yes, they have to be exposed. They have to be justly uh, punished even, Lord God. This is pleasing before you. But again, Lord, in our hearts we pray, be merciful to them. Save them and transform them in Jesus. Ang bawat leader namin, mapabarangay hanggang nasyonal, na may Kristo sa puso nila at sila po'y may takot sa Diyos, then Lord, dun lamang makikitaan ng public service, ng leadership that pleases you, leadership with integrity. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Sa ating pagpapatuloy, tayo po'y mananalangin para sa ating mga kabataan. Samahan niyo po ako. Panginoong Diyos, maraming salamat sa pamilya na dito nariyan ang aming mga anak, kabataan po ng sambayanang Pilipinas. Panginoon, dalangin po namin as they become more aware at involved po, Panginoon, sa mga nangyayari sa paligid, sa komunidad, sa bansang ito. At nakikita nga po nila na ang nakataya rito ang kanilang kinabukasan. Panginoon, maaaring sila'y malito, magkaroon ng confusion, malungkot, matakot, o Diyos, o magalit. O Lord, payapain niyo po ang kanilang mga puso. Dalangin po namin na mga kabataan po namin ay bigyan niyo ng iyong biyaya na maunawaan ang sitwasyon ng maayos. At that, Lord God, kung meron mang problema sa lipunan, as they become more aware, Maunawaan nila na ito'y dahil sa kasalanan. Na sa ganito, O Diyos, even as they exercise yung kanilang uh, karapatang uh, panindigan ng tama, ipaglaban ng kanilang kinabukasan, naway magkaroon sila ng pag-asa kay Kristo Jesus. That if any man be in Christ, is a new creation. Gawin niyo pang aming kabataan na may pag-asa na dahil sa pag-asa kay Kristo, sila'y mananalangin palagi. Sila'y magtitiwala sa inyo at di sila patatalo sa krisis, kundi sila'y tatayo at sila'y mag-aalay ng buhay at sila'y kakasangkapan ninyo po, O Diyos, para sa mas magandang Pilipinas, mas progresibong Pilipinas sa mga darating na araw. Bless them, O God. Sa ngalan ni Jesus, ito'y aming samot dalangin. Amen at amen. Tayo naman po ay darako na sa pagdulog sa Diyos sa mga panalangin at hiling ng ating mga kaagapay. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos, maraming maraming salamat sa ministeryo ng seven oh two D Z A S, sa Hardin ng Panalangin para sa aming mga kapatiran, mga kaagapay, mga tagapakinig. Dalangin po namin ang kahilingan ng kapatid na Mariel V. Healing po, kagalingan mula po sa C K D, ang kanyang chronic kidney disease. Panginoon, salamat sa recovery ng kapatid na Cecil Olea. Naway magtuloy-tuloy at maging ganap ang kanyang pagaling. Dalangin po namin, O Diyos, ang kagalingan din po para kay Merly Santos. Lord, sa kanyang pagpapagaling, hindi po madali, kailangan po ng mga may gastusin yan. We pray, Lord, na you will provide for all her needs. For Pinks, Panginoon, ang kanyang kahilingan. Kagalingan din po sa karamdaman po ni Asuncion. Siya po'y may heart and lung problem, Panginoon. Panginoon, dalangin din po namin na kaawaan niyo at uh, dinggin niyo po ang hiling ni J R Balagaw. Continuous healing and recovery daw po para sa kanyang ama na si Bernardino Balagaw. Siya po'y nagka-stroke. Panginoon, siya ay pagalingin po ninyo sa ngalan ni Jesus. Maging kay Gina Carbonell, O Diyos, dalangin po ang kanyang kahilingan po para sa kanyang mahal na kapatid ni si, na si Carmelito. Siya po'y na-stroke. Kaawaan niyo at uh, biyayaan niyo po siya ng lubos na kagalingan.
Dalangin din po namin ang kahilingan po ni Nilo de la Cruz para po sa kanyang uh, misis. Nagkaroon po ng operasyon, magkakaroon po ng operasyon sa kanyang mata. Nawa ito'y magtagumpay, maging maayos at matiwasay. Bigyan niyo rin po ng manong pag-isip, ng uh, lakas ng loob sa prosesong at procedure na ito. Dalangin po namin ang kahilingan ni Gloria de Mayuga. Ah, ang kanya pong kahilingan para po sa kanyang uh, apong lalaki na may ubo at uh, may sipon at marami nga po ngayong Panginoon nagkakaroon ng flu. Dalangin po namin ang kanyang kanilang kagalingan. Lord, sa trabaho naman po kay Adanet Guevara. Uh, dalangin po namin kahilingan niya para sa kanyang anak na si Ken na maging maayos ang trabaho at maging sa kanyang kita at sa kanyang sales, O God. Dalangin po namin ngayon ang proteksyon para sa hiling po ni Dens Montenegro. Lord, dalangin po namin for your protection and blessings din po sa kanyang anak na si Joseph, mga anak po niyang si Joseph, Joy at Jay. Lord, we love you, we praise you. In advance, thanking you, paano nyo ito'y tutugunan at sasagutin sa matamis na pangalan ng Panginoong Kristo. Ito po'y aming samot dalangin. Amen at amen. Kung meron pa pong ibang concerns, ano po? Maaari kayo pong magbigay ng mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V F B page. Ano po, mga kapatid? Magkarinigan po tayo muli sa susunod po na linggo sa radio, online at dito po sa cable, Channel one eighty-five sa Cignal. Ito po ay sa pakikipagtulungan po ng G C T V. Sa darating po na Huwebes, ang hardinero po natin ay ang mahal po nating Bishop Ruben Abante. Ano po? Para na naman po sa isang edisyon ng Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor John Castillo, nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat at sapat sa lahat po ng bagay. Magtapat tayo po sa Diyos at ang Diyos po ay hindi magkukulang.
Pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.